Bale mga kanoypi, uh, nahirapan ako na ano magkabit ng ganito, yung net na ganito. Range's net kung tawagin. Uh, <laughs> at akala ko madali lang na ikabit. Yun pala, pag binatak mo, uh, hindi magkakaparehas. Oh, tignan nyo, pag binatak, may maluwag pa dito. Kailangan talaga ano, nanood pa ako sa YouTube mga <laughs> kanoypi kung paano maglagay ng ganyan. At kailangan pala may tali. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, hindi muna tayo magpapasada kasi coding ni Mia ngayon. Araw pala ng Merkules. At yan, ito yung tatrabahuin natin ngayon. Itong kulungan ng mga manok natin mga kanoypi. Bali, hindi ko pa sila napakain. <laughs> Hanggang pa lang sila. At yan, ayusin ko lang to dito mga kanoypi. Lalagyan ko lang ng isang hollow blocks para ano. Tapos tatabunan ko siya ng konting ano, buhangin. At itatry natin mamaya na maghanap ng ano, ng ipa ng palay para malagyan na natin siya ng ipa. At ilalagay ko na yung ano dito, yung kawayan. Ay kawayan. Ilalagay ko na dito mga kanoypi yung ano, yung yero na kulay blue ito, yung natabas na natin. At nang matapos na yung kulungan ng mga manok, tapos lalagyan na natin siya ng ano, ng net. Bibili ako mamaya sa bayan mga kanoypi. At sasamahan nyo ako mamaya doon sa bayan. Ngayon, pakainin muna natin tong mga manok. At hindi pa sila kumain mga kanoypi. Ayan. Hindi pa kumain tong mga manok ko eh. Kahit hindi tayo magpasada, tuloy-tuloy pa rin yung ano, yung trabaho natin <laughs> mga kanoypi. Hindi tayo nawawalan ng trabaho. Araw-araw yan. Yan, lumilipad na talaga yung mga manok ko. Malalaki na talaga sila.
At itong malalaki, bibigyan din natin sila ng pagkain siyempre. Iba yung pagkain nila. Bio, Bio three mga kanoypi. Integra three thousand yung kinakain nila. Pero yan, may may ano, may mais na kasama yung nilagay ko. Ayan. Mga manok natin. Bali, nalagyan na natin sila ng inumin nila mga kanoypi. At nandyan na yung mga manok natin. Ayan, nandito rin yung tubig niyang isa. At bibili muna ako sa bayan ng ano, ng net para tuloy-tuloy na yung trabaho natin. Hindi na tayo pupunta mamaya doon sa bayan. Bali, sukatin na natin mga kanoypi kung gaano kahaba yung bibili natin na, ano, na net para malagyan na natin ng net dito. Bali, sixteen feet yung haba niya mga kanoypi, yung ano, palibot dito na nasukat natin. So tara, punta na tayo ng bayan para bumili ng net. Ayun mga kanoypi, bibili tayo dito sa may Bitis. Dito kasi yung ano, mga nagtitinda ng net para sa kulungan ng manok. So pasukin natin. Kung wala dito talaga, doon na lang tayo sa plaza. Pero mas mahal ata doon sa plaza eh.
Tanong natin dito.
Oh, pagsamsampayan da.
Ito, dayo kayo. Net yung akastay.
Libaw. Ay.
Ah, nandito mga kanoypi oh. Ito yung sinasabi ko na gagamitin natin. Mas maganda to. Nabibinat to eh. Tanong natin kung gaano kahaba at magkano. Mano may siyarda na tayo?
sixty-three.
sixty-three. sixty-three daw yung per yard mga kanoypi. Paano tayo kay boss? Nag
Yes, sir.
Nagkugayan niya.
Nabibinat siya.
Ako na, Jacob lang, mga kasta lang, may sadip pa.
Ang isang di pa. Yung ganito, sir.
Ay, kasta. Ay, tingin eh, parehas da.
Oo. Malapad din yan. Siguro yung lapad nun.
Mga dalawang di pa to, no?
Hmm.
Pag, oo nga, malapad masyado.
Higit pa. Yan, sir, mas makitid. thirty. thirty plus na yan eh. thirty-three yata yan.
Ay, ito, ganito na lang. Malapad masyado yan eh. Mga isang di pa. Kaya kaya to. Ganyan.
Kaya, sir. Check natin to.
Mahaba, mas, malapad masyado to mga kanoypi. Papacheck natin yung isa.
Ito, sir.
Oh, pwede. Sakto to. Ganito na lang.
Ilan, sir?
Yung fifteen feet, ilang kwan yun?
Nasa five years. five meters.
five, five meters.
Hmm.
Sige na.
Lima na, sir.
sixteen, gawin mo na lang sixteen met-, ah, kwan, five meters ba yan yung fifteen?
Yes, sir. Mahigit pa.
Ah, mahigit pa yan.
Nasa mahigit, kwan pa yun. Mahigit fifteen feet pa yun.
Oh, sige, yan na lang. five. Ganyan na lang, bilbilin natin. So, thirty-five daw per meter. Kuha na tayo dito, mga kanoypi. Yan, patulong tayo kay boss. Anong pangalan mo, boss?
Adam.
Adam, dito sa Bitis.
Saan yung C R yun?
Yun ang Madam Diretso. Ano ba to?
Apat. Limang metro, sir.
Nung metro na yan.
Yes, sir.
Parang ang iksi niya.
Hmm.
Isa pa, sir.
Oh, isa pa.
six meters.
six meters na lang, sinobra na natin para ano.
Bal na sobra, huwag lang kulang. Okay na yan, sir.
Ayos na. Pwede na ito. six meters mga kanoypi. thirty-five per meter. So, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Pauwi na rin tayo. At ito na yung net na gagamitin natin dito. Pambakod dito sa kulungan ng mga manok. At kukuha lang ako ng ilang sako pa na buhangin doon sa likod para i-ano dito, itambak doon sa gilid-gilid niya mga kanoypi. At itry din natin mamaya dito na lagyan ng hollow blocks para hindi pumunta dito sa gilid yung mga buhangin. Kagaya nun. Wala na kasi tayong semento para sementohan pa dito sa gilid. Lalagyan ko na lang ng hollow blocks dyan na harang. Saka natin tambakan ng ano, ng buhangin. At makulimlim na naman yung panahon. Nandiyan na oh, mga kanoypi. Tingnan nyo. At ito yung mga manok natin. Matamlay sila mga kanoypi. Kasi yung ipot nila may dugo. Ayan. Bumili na ako ng ano, ng inumin nila para magamot sila. Nagsabi na rin ako kay Kwan eh, kay Lovely na ano, kung anong igagamot dyan. Sana nga gumaling na sila eh. Maghakot na tayo ng buhangin para ano.
Hindi kita kailangan. Mo. Lalayo.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back.
Hangin mga kanoypi. Nandito na lahat. Tama na yan mga kanoypi. Pangharang lang natin dyan sa gilid-gilid niya. At naglagay din ako ng ano, hollow blocks dyan. Mamaya ilalagay natin dito. Ipaplastar natin yung hollow blocks dyan. Pero dito, tatanggalin na natin tong isa. Dito na lang ako gagawa ng daanan ko papasok dyan. Mamaya kasi lalagay na natin yung yero dito mga kanoypi. At dito tayo. Ito na lang yung magiging daanan ko papunta dyan sa loob. Ayun mga kanoypi, lalagay na natin tong yero na to dito sa gilid. At yung isang manok ko na ano, yung maliliit pa, namatay mga kanoypi yung isa. Kakatorse na sila <laughs> mga kanoypi. Sar. At hindi ko lang alam kung bakit ganon, nagkaganon sila. Kaya ngayong araw na to tatapusin na natin tong ano, kulungan talaga nila. Ayan, ikakabit na natin yung isa. Papakuan, tapos dito sa kabila yung isa mga kanoypi. Nang matapos na para ano. At nilipat ko na pala yung ano, yung mga maliliit nating manok dito sa may kulungan. At yung malalaki na limang piraso mga kanoypi, nandyan na oh. Naglalaro na sila dyan sa baba. Ayan. Yung maliliit kanoypi. At yung isa na lang yung ilalagay natin.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get.
Mga kanoypi, yung dalawang yero dyan. At diba sabi ko kanina sa inyo, dito sana yung magiging daanan niya. Pero sabi ni Missus dito na lang mga kanoypi. Dito na lang ako gagawa ng maliit na pintuan. Ayan. Dadaanan natin papasok. Kasi yung, yung natitirang yero na yun na malaki, kulay blue, dito natin ilalagay mga kanoypi. Dagdagan natin yung yero dito para hindi nakakahiya yung ano, yung kulungan natin dito sa mga dumadaan dito sa daanan, di ba? At ayos. Ayos na, di ba Mang? Pwede na ba? Ha? Kumakain ng bayabas mga kanoypi. Ito na mga kanoypi yung mga manok natin. At nag-enjoy pa rin sila dyan sa ano, sa labas na nakawala. Nandiyan na sila. At ang gagawin natin, magputol tayo ng ano, ng kawayan dun sa likod. Yung kawayan natin, gagawin nating poste para mailagay na natin yung net. Siguro kailangan natin dyan ng ano, sa dalawa, tatlo, apat, siguro mga anim na poste mga kanoypi. At tara, magputol tayo doon sa kawayan doon sa likod. May naputol na doon na ano, na dalawa. Yung apat puputulin pa lang natin. At at syempre, dalhin natin yung circular saw natin para mabilis. Di ba? Tara, dito tayo sa likod.
Ayan mga kanoypi, mag-start na tayo na ano, maghukay ng butas para sa poste natin. At nalagay na natin yung anim na poste. Lalagay ko na yung mga hollow blocks dito, diretso. Para may plaster na natin mamaya yung mga ano, mga buhangin. At malagay na rin natin yung net mamaya. Ali, nai-plaster ko na yung ano, yung mga hollow blocks doon sa gilid mga kanoypi. Ayan, tignan nyo. Doon. Pag ganyan, oh. Pwede na yan. Ngayon, aray ko. Ngayon, ipaplastar na natin tong net. Ayan, oh. Ganyan. Gawin na natin to. Baka gawin pa ng iba eh. Iba rin yan. <laughs> Tatawa si Rinya, no? Siyempre, gawin nating nakakatawa, hindi lang puro serious, di ba? Kakapagod din eh. <laughs> Tara, yan. Tapusin na natin to. At may pupuntahan kasi kami ni Rinyan mga kanoypi. Kaya kailangan Kabit ng ganito, yung net na ganito. Range's net kung tawagin. Uh, <laughs> at akala ko madali lang na ikabit. Yun pala, pag binatak mo, uh, hindi magkakaparehas. Oh, tignan nyo, pag binatak, may maluwag pa dito. Kailangan talaga, ano, nanood pa ako sa YouTube mga <laughs> kanoypi kung paano maglagay ng ganyan. At kailangan pala may tali sa taas saka sa baba. I-ano dito mga kanoypi, uh, ipapasok dito sa mga butas dyan. Para pag binatak doon sa taas, babatakin din dito. Sabay sila na may may lalatag mga kanoypi. Ganun pala yung strategy niya na maglagay. So <clears throat> ngayon, hindi ko muna may ilalagay itong net ngayon mga kanoypi dahil wala tayong tali na ano, magagamit. Bibili muna ako sa bayan. Pupunta kami sa bayan ni Rinyan. So bukas ko na to may kakabit mga kanoypi. At panibagong vlog na lang yon. Ililigpit ko na lang tong mga gamit ko na ilabas. Tapos punta na tayo ng bayan. So dito ko muna tatapusin tong video vlog. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. At pagpasensya nyo na kung hindi pa ako nakakapag-shoutout sa inyo. Medyo busy mga kanoypi. Sana maintindihan nyo ako na wala munang shoutout, no. Pero pag nakaluwag-luwag tayo, magsha-shoutout na tayo. Uumpisan na lang natin ulit yung shoutout every vlog. Ngayon kasi puro trabaho tayo ngayon mga kanoypi. At salamat sa pagsama ngayong araw na to. Kita-kita na naman tayo bukas. Maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. At malaking tulong yun sa akin dito sa Pilipinas mga kanoypi, no. So sana tuloy-tuloy pa rin yung no skip ads na ginagawa nyo. So stay safe lagi. I love you all and peace out.